Kahulugan ng patay na ibon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga patay na ibon ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang bagay tulad ng isang relasyon o isang yugto sa iyong buhay. Kinakatawan din nila ang iyong mga damdamin ng pagkabigo o kahinaan. Halimbawa, kung ito ay isang agila, ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng kapangyarihan o prestihiyo. Habang ang isang patay na kalapati ay sumisimbolo sa kalungkutan o pagdadalamhati. Ang pagninilay-nilay sa iyong kasalukuyang sitwasyon at emosyon ay mahalaga upang mas maunawaan ang iyong panaginip. Gayunpaman, ang mga ganitong uri ng panaginip ay may makabuluhang kahulugan. Narito ang ilang mga potensyal na interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang patay na ibon. Una, ang mga pagwawakas. Ang mga patay na ibon ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang bagay tulad ng isang relasyon, trabaho o yugto ng buhay. Maaaring oras na para bitawan ang nakaraan at yakapin ang mga bagong simula. Pangalawa, ang pagkawala. Ang pagkamatay ng isang ibon sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo sa kalungkutan o pagkawala. Ang buhay ng ibon na biglang nagwakas ay sumasalamin sa kalungkutan na maaari mong maramdaman sa isang bagay na natapos na. Pangatlo, ang ebolusyon. Ang mga patay na ibon ay maaari din magpahiwatig ng pagbabago at pagbabago. Maaaring dumaan ka sa isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay at ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nasa tamang landas ka. At ang pang-apat ay ang pag-iingat. Minsan ang panaginip ng isang patay na ibon ay isang babala, tanda ng panganib o nalalapit na kapahamakan. Bigyan pansin ang konteksto ng panaginip at iba pang mga detalye na maaaring magbigay ng pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng patay na ibon. Kung naginip kang makakita ng patay na ibon, maaaring ito ay senyales na nahihirapan ka. Ipinahihiwatig din ito na sa tingin mo ay nawawala o hindi nakakonekta sa iyong paligid. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na umatras at suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ibon na nahulog mula sa langit. Kung nanaginip ka ng mga patay na ibon na nahuhulog mula sa langit, maaaring magpahiwatig iyon ng paparating na sakuna. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka sa isang sitwasyon o natatakot na may kakilakilabot na mangyayari. Maaari rin itong sumagisag sa pagkawala ng pag-asa o isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na ibon ay nabuhay. Kung nanaginip ka ng isang patay na ibon na muling nabuhay, maaari itong magpahiwatig ng pag-renew at muling pagsilang. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng magpatuloy mula sa isang mahirap na sitwasyon at magsimula sa simula. Maaari rin itong sumisimbolo ng bagong simula o pangalawang pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na ibon sa kama. Kung nanaginip ka ng isang patay na ibon sa iyong kama, maaari itong magpahiwatig ng sakit o kakulangan sa ginhawa. Ang simbolo na ito ay nagpapakita na sa tingin mo ay mahina o nakalantad sa anumang paraan. Maaari rin itong magmungkahi na kailangan mo ng higit na pahinga o nahihirapan kang matulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ibon sa isang hawla. Kung nanaginip ka ng isang patay na ibon sa isang hawla, maaari itong magpahiwatig ng pagiging nakakulong o nakulong. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang pakiramdam mo ay limitado sa ilang paraan, alinman sa mga pangyayari o sa iyong sariling mga paniniwala. Gayun din, ito ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa kalayaan o isang pangangailangan na humiwalay sa isang bagay na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na ibon sa bahay. Kung nanaginip ka ng isang patay na ibon sa iyong bahay, maaari itong magpahiwatig ng kaguluhan o pagkawasak sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka sa kapaligiran o nakakaranas ng kaguluhan. Maaari rin itong magmungkahi na pakiramdam mo ay hindi ka nakakonekta sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na ibon sa tubig. Ang panaginip ng isang patay na ibon sa tubig ay maaaring magpahiwatig ng emosyonal na kaguluhan o pakiramdam na nabigla. Sinasabi ng panaginip na ito na nahihirapan kang madaig ang iyong mga damdamin o nalulunod sa mga ito. Sinasagisag din ito ang pangangailangan linisin ang sarili sa mga negatibong damdamin o karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na ibon sa lupa. Kung nanaginip ka ng isang patay na ibon sa lupa, maaaring ito ay isang senyales ng pagkawala o pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagdadalamhati sa pagkawala o nakakaranas ng isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Gayun din, iminumungkahi nito na sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa iyong mga layunin o direksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na kakaibang ibon. Ang panaginip ng isang patay na kakaibang ibon ay maaaring magpahiwatig ng mga napalampas na pagkakataon at pagsisisihan mo ito sa huli. Iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng paninibugho sa tagumpay ng ibang tao o nais mong tahakin ang ibang landas ng buhay. Ito rin ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na makaalis sa iyong comfort zone.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng patay na ibon. Kung nanaginip kang makakain ng patay na ibon, maaaring ito ay tanda ng pagkakasala o kahihiyan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na naaawa ka sa isang bagay na iyong nagawa o nahihiya sa iyong pag-uugali. Iminumungkahi nito na kumukonsumo ka ng nakakapinsalang enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilibing ng patay na ibon. Ipagpalagay na naginip kang ilibing ang isang patay na ibon na sumisimbolo sa isang tanda ng pagsasara o isang pakiramdam ng paglutas. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng magpatuloy mula sa isang mahirap na sitwasyon o sa wakas ay pinakawalan mo ang isang bagay na pumipigil sa iyo. Maaari rin ito sumagisag sa pangangailangan madaig ang mga mapanirang emosyon at magsimulang muli.